Napakagandang araw na naman mga kapisonet. At andito nga tayo, dumaan tayo sa Barangay Tambak. At papunta naman tayo ngayon sa kabilang bayan. So kung mapapansin nyo, napakaganda ngayon ng panahon na ating nararanasan. Iyan, kasing ganda po yan nito. Yun, nagbubukas na naman tayo ng mga Pisonet natin sa ibang pwesto. Ayan, may konting kita. Ayan po, konti po yung kita ngayon. Ayan. Konting-konti lamang po siya ngayon. Pero kung mapapansin nyo, ayan, pinagpapawisan na po yung mga naglalaban ng mga barya dyan. Ayan, ang ating misis at ang ating kapartner. Ayan po. Sinusort na po nila yung mga baryang limang piso, sampung piso, benteng piso, benteng barya, yan, at saka yung mamiso. Pati yung tabo guys, ano, punong-puno. Akala mo talaga naglalaba, pero barya yung kanilang nilalabahan. Ayan. So ngayon ay halos dalawang buwan pa lamang itong pwesto po natin dito. Pero napakainit din po ng kanilang pagtanggap. Ayan. Pagkatapos nga nating maalis yung mga barya ay nagsidatingan na yung mga manlalaro. Ayan po sila ngayon, ano, naglalaro na po sila kahit na nandun po kami nagbibilang dahil gustong gusto na daw po nilang maglaro. Ayan, kaya't sulitin nyo lamang mga kaibigan, mga manlalaro po namin. At syempre, pagkatapos nating magbilang, ay dadako na po tayo sa isang lugar kung saan namin laging dinadala ang aming mga barya. <clears throat> Nabanggit ko po nung nakaraan na laging tutok si misis sa pagbibilang sapagkat ayaw po niya na may makulangan. Hindi bali ng sobra ng kaunti, wag lang makulangan. Sapagkat ito po yung mga kliyente po namin, yung mga binibigyan, pinabagsakan po namin ng mga barya na aming nakikita sa aming mga Pisonet.
Ayan po sila, hindi po sila basta-basta na mga kliyente sapagkat matagal-tagal na rin po namin silang binabagsakan. Kaya pinagkakatiwalaan po nila kami, ganon din po kami sa kanila. Sapagkat pagdating po sa ganitong business ay hindi bale ng kakaunti po ang aming kinikita, subalit nagtutulungan po kami sa bawat isa. Natutulungan po namin silang magkaroon ng barya sa kanilang mga negosyo at ganun din po sa amin, natutulungan po nila kaming mapalitan yung mga barya namin ng cash na papel para hindi po kami mahirapan sa amin pong gagamitin sa araw-araw na pambayad. At yan lamang po. Salamat!